to? A. Okay. Anong letter to? S. Mm, okay. Very good. Ano to? Ma. Sa. Okay. Ina ito? A. Mm. Uh. Sa. Ito? I a ma sa ma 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 sa ma sa ma eh sa ma, sa, ma. Ayun. Hmm. Sa. Ma. E. Eh. Ay. Sa. Ma. A. A. Sa. Okay, very good. Kabila tayo. Ano to? Ang. Very good. Ito? Ito? Mm. tu, a, mm. Ulit. Mm. a t ma, hmm, Ulit h, hmm, a, hmm, n ma, hmm, senad, cái tu, mm -mm. Ja.